Yan guys. Uh, yan guys, yan. Pag lumuwag yan, dyan dada-, uh, dadaan ng iPis. So yung speedometer natin dudumi. Karoon ng mga taytay ng iPis. Yun. So dapat ito nakalock siya, hindi siya natanggal dyan. Yan. Hindi dumaan yung iPis dyan. Yan sa sakit na yan ng odometer na natin. So ayun guys, nalinis ko na siya, pinunasan ko na. Tinanggal ko na yung mga ipot-ipot ng iPis na maliit. So yun, assemble na natin. Yan. Yan. Motor ko guys, ah, Jackal Green two thousand one model. Ito. Kusina ko mahina. So yun, assemble na natin. Assemble na tayo, assemble.